Hello mga idol! Uh, today's video, check natin itong ating reel kasi mayroon tayong schedule na fishing. Ano ba yung mga i-check natin sa ating reel? Ang una nating i-check mga idol ay itong ating leader line. Itong leader line kasi na to, pwedeng na gasgasan na to sa mga previous nating fishing, kaya kailangan natin i-check. Minsan itong ating uh, knots ay kumalas na or may tama na yung ating uh, mga knots dito sa ating swivel or dito sa snap or swivel. So ito yung ating leader line. So meron siyang gasgas dito. At i-check din natin itong ating F G nut o yung anumang nut na ginamit ninyo na connection between the leader line and the main line. So, pag na-check na natin, halimbawa ayos naman itong ating uh, connection dito sa ating leader line tsaka main line, at ayos naman itong ating uh, leader line, ayos naman yung ating connection or yung nuts dito sa ating uh, swivel. So proceed tayo sa pangalawang i-check natin. I-check natin itong ating main line. Kasi kahagis natin mga idol, nagki-create ng uh, ng gasgas dun sa mismong pinaghahawakan natin. So check natin ng mga two meters muna. two meters. Yeah. So wala naman siyang gasgas. Ayan o. Ayan o mga idol. Meron na rito tama. Ayan, manipis na siya. So pwede na rito mapigtas. Ayan mga idol. At i-check din natin itong isang reel, itong ating Stradic. Ganun din. I-check din natin itong kanyang leader line at itong ating main line. Pag nag-check kayo mga idol, kailangan nakapasok itong ating line dito sa ating roller. Kasi pagka nakalabas yan, at yan, pwede siyang kumalas. So mas magandang ilagay na lang natin dito sa loob ng ating bail or ilagay natin sa roller para nakokontrol natin. So dito sa sa ating Stradic, i-check din natin yung connection, yung leader line, yung ating F G nut, at itong ating main line.
So, pang two meters. So, lampas na tayo sa two meters, pero wala pa tayong uh, aaninag na gasgas mga idol. So, ayan. Wala siyang tama. Ayos itong ating uh, Stradic. Kaso mayroon dito. Ito mga idol. Ito ay malamang ito ay dahil sa puwersa pag hinahagis natin dun sa rod tip. So hindi natin ipinapasok itong connection natin sa may rod tip at nagtitira tayo ng ganito kahaba bago sa or yun sa may dulo. Kaya malamang ito ay cause ng ating rod tip, yung puwersa pagka naghahagis tayo. So papalitan na lang natin ito mga idol. Putulin na lang natin dito at ilalagay natin itong ating leader line. Yun lang mga idol. Thank you so much. At sana may natutunan kayo rito sa ating uh, video regarding sa pag-check ng ating reel pag may schedule na tayo ng fishing. Thank you so much and God bless.